Oy, kamusta ka, Happy Thought? May mga struggle ka rin ba sa buhay? Marami tayong problema. Lahat tayo may problema. Ikaw, meron ka rin ba?
Life is benediction. What is your
Ay, ka-Happy Thought. Pagod ako. Namumroblema ka rin ba sa buhay mo? Nagkakaroon ka rin ba ng mga struggle sa buhay? Ito lang masasabi ko sa'yo. Matuwa ka. Bakit? This is the Happy Thoughts for today. Akapin ang krus ng iyong buhay at ikaw ay magtatagumpay. Krus ng buhay. So matuwa ka kapag may mga krus ka ng buhay. Kasi doon mo makukuha yung tagumpay. Imagine mo wala kang krus, wala kang problema, magtatagumpay ka. Wala. Medyo parang comedy, parang joke. Pero logically tingnan mo ha, kung wala kang cross, walang tagumpay. That's the logic in life. Hindi nawawala ang problema. Aminin natin yan. Mayaman, mahirap, pinakamayaman, pinakamahirap, lahat may problema. At alam nyo ba, ang pagkakaiba lang, bakit yung iba nagtatagumpay, yung iba nalulusutan, yung iba nagpapakalugmok, yung iba, minsan pa nga, nagpapatiwakal. Is ganito. They face the problem. Yun yung nagiging successful. And yung isa, tinatakbuhan yung problema. Diba? Sabi nga ni Jesus, ang taong gustong sumunod sa akin ay dapat marunong pumasan ng sariling krus. Pumasan ng sariling krus. Ibig sabihin, maging responsible tayo sa mga buhay-buhay natin. Okay. Now, based naman doon sa gospel ngayon, turo doon, yung highlight is Juan 3 verse 3, 13 to 17. Basahin nyo na lang po. Ulitin ko, Juan chapter 3 verse 13 to 17. Doon po sa buong talatang yon, ang nag-highlight sa akin is kung paano inangat ni Moises ang tansong ahas ay dapat iangat ng tao ang anak ng tao. Ganun na lang kamahal ng Diyos ang mga tao para ipadala si Jesus at yung pinapahirap kay Jesus yun sa krus nga ay dahil sa pag-ibig niya sa atin. So take note of that. Si Jesus ay inalaw niya na maipako sa krus. So para ipakita sa tao kung paano tayo ililigtas. Hindi niya ipapakita kung paano tayo pahirapan. So madalas tayo takot sa krus kasi ang alam natin, mahihirapan tayo kapag meron tayong krus. Pero kabaligtaran, tingnan nyo sa image natin sa mga Katoliko dyan, laging hindi nawawala ang krus.
Si Jesus in cross, di ba? So yung pahirap, yun ang buhay. Meron talaga. Hindi makakaligtas ang tao, walang exempted yan. Si Jesus ay krus. So pagka may krus ka, ibig sabihin kasama mo si Jesus. Pagpasan mo ang krus mo, ibig sabihin kasama mo si Jesus. Natutuwa sa'yo, magiging alagad ka niya at tutulungan ka niya, di ba? May sinabi rin sa isang verse na kung nahihirapan ka, gamitin mo ang kanyang pamatok, yung kanyang aral. Pamatok yung kanyang aral. So, ang krus ay simbolo ng paghihirap. Sa buhay, siya ay problema, yung mga struggle. Pero turo nga niya, matuto tayong akapin yun. Diba? Dahil yung cross na yon, pag inakap natin, yun ay blessing. Okay? Kapag inakap natin siya, magiging successful tayo. Promise yan. Minsan akala natin yung problema, parusa. Pero the problem, the struggle are blessing. Why? Sinadya ng Diyos yan na ibigay sa atin para tayo ay may matutunan. So galing dyan, may matututunan tayo. And siyempre, yung pagkakaroon ng kaalaman na yon ay nanggaling siya dun una sa struggle na nalusutan. Take note, nalusutan. Ha? Magkakaroon ka ng dagdag kaalaman sa buhay mo kapag hinarap mo yung iyong problema. Magkakaroon ka ng growth, magiging mabuting tao kung mayroon kang isang sinolve na problema, nagkakarga yon. Diba? Sa mathematics nga, di ba? Ito, papakita ko sa inyo. Ito, galing to doon kay Father. Oh. Oh, okay. Baliktad pala sa camera. Ayan. Babaliktarin ko na lang. Sana nakita nyo. Ayan. Oh, dito, mathematics. 1 plus 1 equals 2. 1 minus 1 equals 0. And 1 times 1, 1. 1 divided by 1, 1. Tama ba yung math ko? <laughs> Okay. Paki-correct pag mali, ha. 1 plus 1, pansinin nyo po, siya lang yung nag-add up. Siya yung dumami. Pansinin nyo ano meron? Merong cross. May cross. So, ibig sabihin, pagkasama natin si Jesus, mag-a-add up tayo. Diba? 1 minus 1. Pag tinanggal natin si Jesus, magiging 0 tayo, boklods. Diba? Bokya. Ibig sabihin sa buhay, talunan. Diba? Failure. Nawawala. Being lost in life pag wala si Jesus. Diba? Ang galing, no? Logic of mathematics, nakakonekta. Then, 1 times 1. In life, yan yung mga nagmamadali. Yan yung mga nagsushortcut. Akala nila mas bibilis silang yayaman kapag nanloko sila. Diba? Kapag ginawa nila, times times. Eh kaso isa lang tayo eh.
Kaya, still pa rin. Babalik ka sa dati, bokya or 1 ka pa rin. Okay, so again, pinapaalala sa atin, 1 times 1, walang shortcut in life. Sa buhay ito ha, hindi sa mathematics ha. Then, 1 divided by 1. Anong ibig sabihin nun? Okay, for me ha, if your goal, if your dream is nakarelate sa ibang tao, yung kabutihan mo ay nakarelate sa ibang tao, yung magandang pakisama mo ay nakarelate sa pakisama ng ibang tao, hindi ka mag-i-improve doon, bro. Okay? So, it's better in life, we use this. 1 plus 1. The cross. That's the importance of cross. Balikan natin, isa pa, para ma-justify ko sa'yo. The formula of success in our life. Yan to yung diniscuss ko nung nakaraan. Oh, success. Baliktad na naman. Success equals goal, plan, action, and siyempre, si God. Ano sinasabi dyan? Tingnan mo. Imagine mo walang plus-plus yan. Walang cross dyan. Ibig sabihin, wala tayong formula. Wala tayong success. Now, kung may mga plus dyan, meron tayong success. Ano ibig sabihin ng plus? Goal. Dapat paghirapan mo, pagplanuhan mo. Yung plano mo, dapat paghirapan mo, harapin mo, aksyonan mo. And lahat yan, dapat kasama mo si God. Yun lang po ang ibig sabihin nun. In our life, importante na meron tayong cross. Formula of life po yan. Hindi tayo dadami, hindi tayo lalago pag walang plus sign. So that's life, bro. Ang ibig ko lang sabihin, lahat tayo ay may problema sa buhay. Lahat tayo ay nagkakaroon ng struggle sa buhay. Ang kailangan lang natin ay yung tamang formula, which is the cross. The cross is Jesus Christ, and Jesus Christ are the good things na ginagawa natin. Jesus Christ ay yung mga tinuturo niya. Kaya kung sino man ang mag-angat, di ba? Sa kanyang anak, sabi doon sa sinabi doon sa verse, iangat natin si Jesus. Ibig sabihin, siya yung ating tingnan bilang modelo na kung saan inakap niya yung krus para sa kaligtasan ng lahat ng tao, sa kanyang tagumpay. Kung titingnan mo siya, ayaw natin ng nahihirapan. Pero tingnan mo, lahat tayo naligtas. Kung kayo naniniwala na lahat ng ating mga narating, lahat yan ay nagkaroon tayo ng paghihirap. Bago tayo nakaroon ng sweldo, nagtrabaho muna tayo. Diba? Bago tayo nakabili ng bahay at lupa, pinaghirapan muna natin. And along the way, maraming struggle dyan bago natin nakuha. Lahat ng natutunan natin, nung una pinoproblema mo yan. Pero all you have to do, isa lang, the formula, akapin ang krus at i-plus ang resulta. Kapag inakap natin yung krus, ibig sabihin, tinatanggap natin si Jesus. Kapag inakap natin ang krus, ibig sabihin, responsable ka. Kapag namumroblema ka, ibig sabihin, responsable ka. Kasi ang taong irresponsable, <laughs> hindi yan namumroblema. They don't care. <laughs> Oh, totoo yan. Kapag inakap mo ang krus, Sigurado, may darating na success. Kapag may problema, may success. Ang kailangan lang, akapin, harapin. Blessing is always on the struggles. Blessing will come after malagpasan natin ang problema. So, ano ibig sabihin? The word, akapin mo ang iyong krus. Sigurado, magtatagumpay ka. Akapin ang krus ng iyong buhay. Sigurado ako, magtatagumpay ka. Sasaya ka. Matatapos yan. Akapin mo lang.